Yan guys, nandito tayo ngayon sa Lucapon South. South to no, Pai? Oh, dito tayo ngayon sa Lucapon South. Ayan. At kakain tayo ngayon dito. Ito yung mga menu ng Tope's Food Hub. Ayan. Nakita nyo guys. Ayan. Mga affordable po yung mga price. Pero sobrang sarap po dito. Ayan. Guys, tinry namin yung Pares Special tsaka yung shawarma nila. Ayan. Kasama ko nga pala si Chester Idanggal. Ayan po ang poging-pogi. Ayan. <laughs> Ayan po ang may-ari ng Tope's Food Hub. Ayan, si Sir Christopher Idkid. Ayan. Guys, gwaping siyan guys. Ayan. Okay na okay yung pwesto mo dito, Pai. Hindi siya mainit.
Okay lang dito malinis.
No.
Dalawang kaya mo.
Ayan. Hindi siya mainit. Okay na okay. Kahit tanghali, the best dito.
Ah, tanghali. May mga kailangan dito.
Dikit na rin po tayo ng sticker natin dito sa Tope's Food Hub. Yan guys, ang ganda ng view dito sa plaza nila. Mas maganda dito pag hapon pupunta. Malilim. Pwede kang tumambay. Ayan, tapos ito yung plaza, yung pod. Tapos ito po yung pwesto ni Tope.
Ako po dito, makita mo yung buong ano. Buong view ng part namin ko. Hindi ko napapansin na meron kami mini market.
Ayan, dyan ang ating drinks. Guys, ito na nga pala ang sunrise drink. Ayan. Wow.
Ito ano to? Sa barangay ko. Pina-display sa
Ayan guys, ito naman ang avocado shake. Ayan. Grabe. Sarap ng kanilang mga ano dito. Drinks ba to or ano? Shake, shake. Ayan, sarap ng kanilang mga shake, mga fruities. Ayan na po ang ating pares. Ayan. Mukhang masarap. Titikman na natin.